Parang cigarette lighter lang yan. Disposable pagkatapos gamitin. Isaksak mo to sa utak mo, Daniel. Kailangan, eksaktong alas dose treinta, nandudun ka.
Hindi basag ang tenga ng kausap mo. Huwag ka makulit. Hanggang kailangan ka rito, dapat dito ka lang. Hindi naman makukuha sa isang gamutan ng sakit na yan.
Marami pang dapat gawin sa'yo ang doktor para gumaling ka agad. Hindi ba, nurse?
Oo, iha. Narito kami para asikasuhin ka at alagaan.
Naiinip na kasi ako dito, Tay, at saka masakit na ang braso ko sa mga iniksyon. Sana makauwi na tayo sa bahay.
Alam mo, anak, may bago akong joke.
Iniiba mo naman yung usapan eh.
Hindi, may bago akong joke. Di ba?
Mm, meron, meron, meron.
Oo, bago talaga. Hindi corny.
Sige, ako muna.
<laughs> Sige, sige.
Knock, knock.
Who's there?
Spell.
Ba, mukhang bago ah. Spell who?
Spell who? W H O.
<laughs> Spell who? W H O. <laughs> Tama nga, W H O. <laughs>
Ilaw! Hello? Si Olivares to? Sino to?
Si Colonel Romero to. Gusto ko makausap ang amo mo.
Okay, sandali lang. Amo, si Colonel Romero. Gusto ko raw makausap. Nagmamadali.
Romero.
Gonzalo, ilang beses ka na sumira sa usapan natin. Ang sabi mo, kapag lumaki ka, kasabay mo akong lalaki. Nananaba ka na, pero humpak pa ng pisngi ko. Mula ngayon, pinuputol ko ng pisngi nakatali sa bewang natin. Tapos na tayo, Gonzalo.
Masakit magsalita ito si Romero. Para bang nakalimutan niya na ako ang gumawa ng paraan para maging koronel siya.
May naamoy ako hindi maganda, amo.
Romero, gusto kong kumala sa atin.
Ba, hindi pwede yon. Hindi pwedeng wala siyang kapalit dahil hindi dudulas ang takbo ng negosyo mo kung walang katulad niya. Lalo-lalo na bukas, meron tayong darating.
Hindi na tayo makakaiwas para bukas. Tuloy na yon.
No, patay na to.
Kayo, doon! Timbog ka doon, Gonzalo.
Kailangan mo magpapawis bukas, Daniel. Eksaktong alas dose trenta. Kailangan nandudun ka na sa tapat ng Marbella Court. Tatapusin ni Among kanyang meeting ng eksaktong alauna. Parang cigarette lighter lang yan. Disposable pagkatapos gamitin. Isaksak mo to sa utak mo, Daniel. Kailangan, eksaktong alas dose trenta, nandudun ka.
Hindi basag ang tenga ng kausap mo. Huwag ka makulit.
Dumating na yata ang hinihintay ko, ah. Rodolina! Ay, kamusta ang bunso ko?
Hi, Daddy.
Welcome home, Iha.
<laughs>
Akala ko hindi ka napapayag umuwi rito sa Pilipinas, eh. Magtatampo na sana ako.
Hmm, ako naman ang daddy ko nagtatampo. Tama na, huwag ka na magtampo. Ako nga nagtatampo sa inyo eh, di ba? You didn't even pick me up at the airport.
Ay, nako. Pasensya ka na sa daddy mo. Marami akong inaasikaso at marami akong kinakausap ng mga tao. Halika na.
Daddy, bakit ang daming tao?
Uh, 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 mga kausap kayo sa negosyo. Tayo na.
Ah, ngayong tapos na ako ng pagmamasters ng Business Administration, dalawa na tayong magpapatakbo ng negosyo. But, hold it. <laughs> I was just thinking, we still have to talk about how much you're going to pay me. <laughs>
Alam mo kung magsalita ka, para ka ng negosyante. Pero yan ang gusto ko, anak. Yan ang gusto ko, pero huwag mo kalilimutan na bago ka gumawa ng anumang bagay, bago ka kumilos, kinakailangan malaman mo muna kung magkano ang kikitain mo.
Oh, don't I know it?
Dahil yan ang negosyo.
<laughs>
<laughs>
Do you need anything?
Kay Don Gonzalo.
O, Daniel, halika. May pakikilala ko sa'yo.
Uh, Iha, si Daniel. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa akin. Daniel, si Rodelina ang kaisa-isa kong anak na mahal na mahal sa akin.
Hi. Anong klaseng trabaho mo sa daddy?
Tagasunod, ma'am.
Tagasunod? <laughs> Anong tagasunod? Yung sunod ng sunod sa likuran ng daddy?
Tagasunod lahat ng mga pinag-uutos niya.
Oh. <laughs> Ang ibig mong sabihin kung iutos sa'yo ng daddy na tumalon ka sa ilog, tatalon ka? Huh.
Oo, ma'am.
<laughs> I don't believe this. This is really fascinating. May mga natitira pa palang taong ganito, Dad. Ano ang pangalan mo?
Daniel Braganza.
Gusto kong nakikita ang mga mata mo kapag nakikipag-usap ka sa akin. Well, that's better. Payag ka bang magtrabaho sa akin kung kukunin kita sa daddy ko?
Kung ano ang gusto ni Don Gonzalo, yun ang masusunod. Pero may kataasan ng bayad sa akin.
Oh, <laughs> you really are something else, aren't you? Well, papasok na muna ako sa kwarto ko, Dad, because I need to take a shower. It's extremely hot.
Magaling ang sagot mo. Bilib ako. Uh, kaya ka nagpunta rito dahil sa utang ko, hindi ba? twenty mil.
Oo, Don Gonzalo.
Alam mo, malinis ka magtrabaho. Bilib ako sa'yo. Ah, uh, twenty mil. At ang pangako kong dagdag,
Mabuti naman, napadalaw ka.
Mm.
Tagal mo rin nang wala, ah. <laughs>
Galing naman! Ganda ng show mo.
Mhm.
Binigla mo ako ron, ah. Bagong-bago ang dating.
<laughs>
Galing! Nakaka... Nakaka... Nakakakuha ng dating.
Nakaka... Kwan? Nakakaano? <laughs> Sabihin mo. Sabihin mo.
Nakakauhaw. Kaya napaparami inom ko.
Nakakauhaw? Bakit? Nakailang bote ka na ba? Marami na, no? <laughs> O, isa pa, isa pa, isa pa.
Up! Oh.
Ayan.
Ah, magandang gabi, oh.
Ayan. Ito ang apartment ko.
Ito ba? Sigurado ka?
Mm-mm.
Magandang gabi, oh!
Walang tao dyan. Diretso lang. Diretso lang. Diretso lang.
Diretso lang.
Ayan.
Sandali, sandali.
Oh.
Sandali, sandali.
Eh, ang bigat. Ang bigat-bigat mo, no?
Lasing ka na yata, eh. Alalayan kita. Sabihin mo lang.
O, yan, upuan. O, pero teka, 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 bakit?
Upo muna ako. Oh!
Huwag ka na dyan magpahinga sa taas na tayo malamig doon. Chayong pakilang, buksan mo na yung aircon sa taas, ha?
May binabala ka masama sa akin?
O, ayan.
No, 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 no.
Bubuksan na ni Chayong yung aircon. Doon na tayo sa taas. Halika na.
Oh!
Alam mo, may pustahan nga kami dun sa club, eh. Sabi nila, hindi daw kita maiuwi dito sa apartment. Hmm. Eh, hindi naman ako titigil hanggat hindi kita maiuwi dito, eh. Palibasa, alam mo, ang dami dong may balak sa'yo. Alam mo ba yon? Daniel? Daniel? Aba, loko-lokong to, tinulugan ako. Daniel, wag mo akong matulog-tulugan, ha? Aba, lokong to. Mm. Buti nga.
Bakit? Bakit?
Bakit? Anong bakit? Tutulog-tulugan mo ako at magtatanong ka kung bakit. Eh, anong gagawin ko dito? Tutulugan mo na lang ba ako buong magdamag?
Wala, wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo.
Sinisingil ba kita?
T Y?
Oo, T Y.
Ako?
Oo.
Ito ah.
<laughs> Walang ganyan. <laughs> Walang ganyan, ah.
Ah, matakbo ka ba? Gusto mo laro? Okay.
Ah, yan ang suwa. <laughs>
Yan ang mga kasong hinahawakan ni Colonel Romero noong araw. Sayang, kung hindi lang siya minalas, marahil tapos na ang mga kasong yan. Si Colonel Romero lang kasi nakakakilala sa mga testigo ng mga kasong yan. Ngayon kayo na ang pumalit sa kanya, balik tayo sa umpisa.